Pasok. Ang nasa dilim ay ibubunyag sa liwanag. Sa ngalan ni Yahweh. Pasok! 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 Kaya mo pa? Kaya pa? Itong mutya ng kidlat, kaya mo? Kaya mo yan? Kaya mo ang mutya ng kidlat? Amin ka kung ano ka, espiritu, mangkukulam. Amen! Mangkukulam, espiritu. Kidlat ng infinito. Kaya mo pa? Kaya mo yan, kapangyarihan kong yan? Kaya mo? Kung hindi mo kaya ang mutya ng kidlat ka, oh. Amen, kung sino ka. Sino ka? Mangkukulam o sapi ng espiritu. Amen. Amen. Ba't may nakatusok sa dibdib na ito? Ano? Bakit mo tinutusok ito? Ha? Gusto mong patayin ito? Gusto mong patayin? Hindi. Ay, gusto mo ng parusa? Paparusahan kita. Ha? Gusto mo? Sibat ng Longinos. Labase. Labase! Krusak martabarang padsuliso babaragras Dios Deom na! Ba't mo kinukulam ito? Bakit? Anong dahilan mo? Anong dahilan mo? Ba't ito kinukulam? O sinasapian mo ito? Bakit nandiyan ka sa katawang ito? Sagot! Ha? Ang pagkakapait na nito, oh, wala man lang kalaman-laman.
Engkanto ka? Tao. Sagot. Engkanto, tao. Engkanto, tao. Engkanto ka, tao. Ha? Kuryente ng Diyos. Dahil ayaw mo rin magpakilala, sa pamamagitan ng mutya ng kidlat kong ito, pinapatay na kita sa katawan ng taong ito. Diyos ni Jacob, Diyos ni Abraham, Diyos ng kagilas-gilas, Diyos na pumapatay ng kaluluwa ng namiminsala sa taong ito. Pinuputol ko ang buhay ng taong ito dahil hindi siya umamin. Espadang kidlat! Manumbalik.
Okay na agad.
Alam mo nangyari? Alam mo nangyari? Hindi. Sino gumamit dito?